Hello, good morning everyone. Ito ang plants, oh. Eugenia plants. Basta, Eugenia plants daw to eh. Oh, kasi magtatanim kasi kami sa dito, oh. Ito po, oh. Ito. Yan. Ito po. Dito sa gilid ng pader. Ito. Nagtatanim kami, oh. Ayan, oh. Bago naming tanim. Nag-order yung boss ko ng Eugenia plants. This one, oh. Yan. Yan, oh. Marami po, oh. Yan. Ito pa. Yan. Dami po. Dami. Dami, oh. Eugenia. Eugenia plants. Ay, nako. Ang dami. fifty kabuok eh. Ang order ng boss ko para itatanim dito sa gilid ng pader namin. Ayan, oh. Oh, di ba? Maganda pala ito, oh. Oh, si Eugenia. Eugenia plants. Yun ang alam ko, Eugenia. Ganda, no? Ayan, oh. Ayan. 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 Ayan.
Hindi po pupunulin yung ano.
Hindi po. Yan, tatanim na, oh. Tatanim ni Kuya Jerome. Jerome ba ang pangalan mo? Ah, Mike? Mike? Ah, kala ko si Jerome. <laughs> Nagkamali ako. Mike daw siya. Ah. Ayan. Ayan. Maganda pala ito, no, Eugenia? Pag tumubo, no? Ayan. Ayan. So, itatanim na niya, oh. Si Mike. Ayan. Ayun. O, see?
Yan. Si Eugenia. Eugenia plants. Oh, there. Eugenia. <laughs> Thank you so much for your watching. Bye, everyone.